You probably lost someone's respect a few minutes ago. At ngumiti ka pa habang nangyayari yon. Ang mas malala, hindi mo man lang napansin. Nakakatakot isipin kasi paulit-ulit mo yung magagawa ulit ngayong araw kung hindi mo papakinggan to. Hindi kita gustong takutin, pero may mga ugali tayo na tahimik lang pero unti-unting kumukupas ang tingin ng tao sa atin. Hindi dramatic ang pagkawala ng respeto, madalas nangyayari yan sa maliliit na kilos na akala natin balewala. Imagine kausap mo yung isang tao tapos may sinabi sila na parang simple lang, pero sa loob nila may nabawas na sa tingin nila sa'yo. Hindi mo narinig nagreklamo sila, hindi sila nagalit, pero biglang nag-iba ang tono nila next time na mag-usap kayo. Respeto hindi nawawala sa isang malaking away. Unti-unting nauubos yan sa maliliit na attitude na paulit-ulit nating ginagawa. Parang maliit na butas sa bote na akala mo wala lang pero nauubos din sa huli ang laman. Sa video na to, gusto kong maging malinaw na hindi ito about guilt trip. Ito ay tungkol sa paggising. Kasi kung hindi mo alam ang ugaling sumisira sa'yo araw-araw, paano mo babaguhin? Lahat tayo may blind spot, may mga kilos na hindi natin alam pero ramdam ng iba. Kaya hayaan mong ilahad ko sa'yo yung mga tahimik na habits na kumakain sa respeto ng tao sa'yo. Dahan-dahan, isa-isa, para makita mo kung alin ang meron sa'yo. Ito yung unang attitude na hindi natin napapansin pero grabe makabawas ng respeto. Ito yung "I already know" syndrome. Alam mo yung kausap mo nag explain tapos hindi pa tapos yung sinasabi, bigla mong sasabihin, "Yeah, alam ko na yan." Sa tingin mo simple lang pero sa utak nila isa lang ang ibig sabihin nun. Hindi mo pinapahalagahan ang sinasabi nila. Parang sinarado mo na agad yung pinto bago pa sila kumatok. Ang problema dito, hindi mo lang sila naputol. Ipinakita mo rin na hindi ka willing makinig. At ito yung delikado kasi hindi mo naman talaga alam kung ano pa sana yung idadagdag nila. Minsan may insight na hindi mo pa narinig, may idea na hindi mo naisip. Pero dahil sa bilis mong mag-claim na alam mo na, nawala na yung chance na matuto ka. Yung simpleng "Yeah, alam ko yan," nagiging sign ng arrogance kahit hindi mo sinasadya. Ito yung Dunning-Kruger effect sa totoong buhay. Yung konting alam pinapalabas na parang expert. Mapapansin mo yung talagang matatalino tahimik, nagtatanong, curious pa rin kasi alam nilang hindi nila alam ang lahat. Pero yung takot magmukhang clueless, sila yung nagmamadaling mag-flex ng knowledge. Ang irony nga eh, mas nagmumukhang insecure kesa smart, mas nauuna ang yabang kesa wisdom. Ang tunay na kumpiyansa hindi yung may sagot ka agad, kundi yung kaya mong aminin na may hindi ka pa alam. Kasi doon talaga nagsisimula ang respeto, sa pagiging bukas makinig, sa pagpapahintulot sa ibang tao na may maituro din sa'yo. Hindi ka nababawasan kapag nakikinig ka, mas lumalalim ka pa nga. At kung ito ang habit mo ngayon, pwede mo namang unti-unti baguhin. Tanong muna bago sagot. Makinig bago mag-claim. Attitude number 2, ang victim energy. Yung pakiramdam na parang ikaw lagi ang malas sa lahat. Yung tipong, "Of course, nangyari na naman sa akin, bakit ganun, bakit ako lagi?" Sa una, normal lang maglabas ng sama ng loob, pero kapag yan na yung default mood mo araw-araw, unti-unting napapagod ang mga tao sa paligid mo. Hindi dahil masama sila, pero dahil nakakapagod paulit-ulit na kwento ng kawawa ako.
Ang totoo, lahat tayo may pinagdadaanan, may bigat, may sugat. Pero malaki ang difference ng taong humaharap sa problema at taong ginagawa ang problema bilang identity. Kapag puro reklamo ang script sa buhay mo, unti-unti nawawala ang respeto kasi hindi nila makita yung hakbang mo palabas. Ang nakikita lang ay yung paulit-ulit na, "Bakit ako lagi?" Victimhood, nakakabura ng dignity kasi wala siyang movement pasulong. Psychologically natural na humahanga ang tao sa may agency, sa may control sa narrative nila kahit mahirap ang sitwasyon. Mas pinapakinggan at iginagalang ang taong may sugat pero lumalakad pa rin kesa sa taong inuupo ang sarili sa kahinaan araw-araw. Hindi ka masama kung nahihirapan ka, normal yan, pero mas may respeto ka kung kaya mong sabihin, "Hirap ako pero gumagalaw ako." Yan ang energy na nakakahanga, hindi nakakapagod. Kung naramdaman mong ikaw to minsan, hindi ibig sabihin ikaw yan habang buhay. Habit lang ito, hindi identity, at pwede mong baguhin sa simpleng tanong na, "Ano ang kaya kong ayusin ngayon?" Imbes na "Bakit ako?", subukan mo, "Ano gagawin ko ngayon?" Pag nag-shift ang tanong, nag-iiba ang trajectory ng buhay mo at mas madaling bumalik ang respeto kapag may nakikita silang hakbang. Respect follows responsibility always. Attitude number 3, ang subtle arrogance. Hindi ito yung lantad na mayabang, ito yung tahimik na paraan ng pagbida na parang normal lang. Yung bawat kwento laging may balik sa sarili mo, yung advice na kunwari tumutulong pero may halong, "I did this, I achieved that." Hindi ipinagsisigawan sa mundo na magaling ka, pero ramdam ng tao na parang kailangan mong patunayan yun palagi. Di halata pero mabigat. Minsan hindi mo napapansin na ino-override mo ang kwento ng iba para lang mag-insert ng version mo na mas maganda, mas malaki at mas impressive. Kunwari may nag-share ng good news tapos sagot mo agad, "Ako dati mas malala yung pinagtawanan ko dyan, mas malaki ang project ko dyan dati." Hindi mo sinasadya pero parang inaagaw mo yung spotlight. Nag-smile sila. Oo, pero sa loob nila, nag-close na ang pinto ng interes. Psychologists tawag dito, social dominance behavior. Yung mic na hindi mo sinasadyang agawin sa eksena. Ang irony dito, mas nagsasalita ka, mas kumukupas ang tingin ng tao sa'yo kasi ang tunay na respeto hindi hinahabol sa words, kundi sa presence. Yung marunong tumahimik pag oras ng iba, yung marunong makinig ng hindi nagko-compute ng sagot pabalik, that kind of humility sticks more than any story you can flex. Kung nararamdaman mong may ganito ka, huwag kang matakot. Hindi ito kapintasan kundi habit na pwedeng i-tweak. Subukan mo lang minsan hayaan ang iba mag-shine, makinig ng hindi nag-uunahan sumagot. At sa dulo, mas mapapansin nila ang lalim mo kaysa sa volume mo. Respect grows where ego loosens. Mas tahimik, mas may bigat, mas hindi nauuna, mas pinapakinggan. Attitude number 4, ang constant complainer energy. Yung lahat may mali, trabaho pangit, tao nakakairita, buhay hindi fair. Sa una normal magreklamo kasi tao lang tayo. Pero kapag everyday ito nagiging default frequency mo, para kang nagba-broadcast ng negative signal na madaling kumapit sa paligid. Hindi mo man gusto pero nagiging draining presence ka sa eksena. Tatlo lang talaga ang kayang tiisin ng tao bago sila mapagod.
May research na emotional contagion daw ang tawag dito, mas mabilis dumikit ang negativity kaysa positivity. Kaya nga pag kasama ang chronic complainer, parang bumibigat ang hangin kahit wala pang ginagawa. Hindi dahil marupok ang tao kundi dahil ang utak at katawan natin automatic nagre-react sa stress signal. Na-drain ka hindi dahil bad ka, kundi dahil paulit-ulit ang reklamo at walang movement forward. Tahimik lang na naglalakad ang respeto palabas ng pinto. Minsan gusto mo lang ilabas para gumaan. Pero ang problema kung walang shift sa mindset, paulit-ulit lang ang cycle at napapagod talaga ang nakikinig. Hindi sila umaalis dahil masama sila, umaalis sila kasi naubos ang energy nila sa pakikinig. Parang ikaw ang dead battery sa grupo, na unti-unting kumakain sa charge ng iba. Hindi ka nila iiwasan dahil di ka mahalaga, iiwasan ka nila para self-preservation. Kung alam mong minsan ikaw to, hindi ibig sabihin ikaw yan forever. Habit lang ito at pwede mong i-recalibrate sa simpleng tanong na, "Okay, nagreklamo ako ngayon, ano ang next step ko?" Vent then act, feel it but move. Mas mataas ang respect score kapag may action kasunod ng hinaing. Hindi kailangan big leap kahit maliit, basta forward, yun ang energy na hindi draining. Yun ang energy na sinusundan ng tao. Attitude number 5, ang people pleaser trap, yung sobrang bait mo na parang laging oo kahit ayaw mo. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil takot kang may magtampo sa'yo. Gusto mo lahat masaya, kahit ikaw ang nauubos. At unti-unti mo ring tinuturo sa tao na kaya kang itulak at hindi ka nagtatayo ng pader. Mabait ka oo pero hindi solid, may kulang sa backbone. Sa isip mo kindness yon, pero sa mata ng iba minsan convenience ka lang. Kasi ang taong hindi kayang magsabi ng hindi, parang walang sariling direksyon. Kung laging yes ang sagot mo, ibig sabihin negotiable ang standards mo, flexible ang values mo kapag may humihila. Mas rare ang respeto sa taong hindi marunong magtanggol ng oras niya, ng boundaries niya, ng sarili niya. Hindi mo sinasadya, pero nawawala ang bigat mo sa kwarto. Ito ang irony. Akala mo mas mamahalin ka kapag lahat ng request tinatanggap mo, pero mas lumuluwag ang tingin nila sa'yo. Kasi ang respeto hindi galing sa pagiging available palagi. Galing yun sa pagiging malinaw sa kung ano ang kaya mo at ano ang hindi. Ang taong may backbone, hindi madalas masama tignan, kundi mas predictable, mas totoo, at mas may shape. Clear boundaries attract clear respect. Pwede mo tong baguhin ng hindi nagiging cold-hearted. Simple lang, magsimula sa maliit na hindi. Hindi kailangan harsh, pwedeng soft lang pero firm. Try mo yung "hindi ko kaya ngayon" o "hindi yan aligned sa akin." Kapag nasanay ka, mas nagiging malakas ang identity mo at mas madaling makita ng tao kung saan ka nakatayo. Respect follows self-respect, kaya kailangan mong piliing protektahan ang sarili mo muna. Attitude number 6, ang blame shifting o yung walang accountability, yung laging may ibang dapat sisihin. Boss unfair, magulang mali sa pagpapalaki, kaibigan kulang sa support, ang lipunan ay salbahe. Lahat to pwedeng totoo, pero kapag yan na ang kabuuan ng narrative mo, nauubos ang respeto. Kasi parang ikaw yung tauhan na walang kontrol. Parang hinahayaan mo lang na dalhin ka ng hangin sa kahit saan.
Ito yung tinatawag na external locus of control, yung paniniwala na nangyayari ang buhay sa'yo, hindi dahil sa'yo. At kapag yan ang mindset, walang traction, walang progress. Kasi ang turo mo lahat ng problema palabas, hindi papasok. Hindi ka nagiging masama dito, pero parang hindi ka rin pwedeng panghawakan. Mahirap i-respect ang taong hindi matanggap ang part nila sa kwento, kahit maliit lang. Ironically, mas nakakamangha ang taong marunong umako ng pagkukulang, yung kayang sabihin na, "Oo, nagkulang ako at ito ang gagawin ko next time." Hindi niya inaangkin ang lahat ng fault, pero inaangkin niya ang response niya. Quiet power yon, calm strength, credibility. Mas may timbang ang boses ng taong may accountability. Kasi kahit magkamali sila, alam mong may direksyon ang ayos nila, hindi palusot ang sagot nila. Kung feeling mo minsan ikaw to, hindi ibig sabihin dito ka na forever. Pwedeng magbago sa simpleng tanong na, "Ano ang role ko dito at ano ang susunod kong step?" Hindi kailangan lamunin ang lahat ng kasalanan. Sapat na ang paghawak ng maliit na part mo at dahan-dahang lalaki ang respeto pabalik. When you own your story, people trust you more. Mas stable, mas grounded, mas tunay. Attitude number 7, ang invisible effort mistake. Yung sobrang sipag mo, pero tahimik kang umaasa na mapapansin nila. Gabi-gabi kang puyat, araw-araw kang nagpupush, pero hindi mo sinasabi kasi ayaw mong magmukhang mayabang. Ang problema kapag hindi nila nakikita ang effort mo, para kang multo sa sarili mong achievement. Hindi sa walang nangyari, hindi lang nila alam na meron. Ito yung trap ng thinking na, "If I work hard enough, they will notice." Hindi laging ganun, kasi busy rin ang mundo at bihira ang tao na nag-o-observe ng tahimik. Hindi ibig sabihin mag-flex ka sa lahat ng oras, pero kailangan maramdaman nila yung presence mo. Yung values mo, yung standards na hindi mo tinatago sa likod ng hiya. Visibility, hindi ego. Clarity, hindi mayabang. Ang respeto, hindi galing sa silent suffering, kundi sa visible integrity. Ipakita mo kung ano ang pinaninindigan mo, ano ang kaya mong tapusin, ano ang boundaries at effort na pinapasok mo sa isang bagay. Hindi mo kailangang mag-ingay para mapansin, pero kailangan mong sumipot, speak up ng mahinahon, stand firm ng hindi aggressive. Hayaan mong makita nila yung bigat mo, kahit simple lang ang kilos mo. Kung sanay ka magtrabaho sa dilim, pwede mo namang dalhin sa liwanag ng kaunti ng hindi nakakabigla. Simulan sa maliit na acknowledgement ng sarili mong progress, i-share ang isang win, isang step, isang lesson. Hindi para mag-flex, kundi para mag-exist. People cannot respect what they cannot see. Presence builds gravity. Pakita mo ang pundasyon mo at mas lumalalim ang tingin nila sa'yo. Dumadagdag ang respeto kapag may nababanggang pruweba ng paggawa. Attitude number 8, ang inconsistency virus. Yung taong maraming pangako pero bihira ang deliver. Yung sasabihin mong tatawag ka tapos hindi natuloy, magpapakita ka pero late lagi. May plan pero laging maybe lang ang ending. Hindi sinasadya minsan, pero sa paulit-ulit na pattern, bumababa ang credibility. Kadalasan ng tao ay hindi galit dito, pero unti-unti silang nawawalan ng tiwala.
Ito yung consistency principle, hindi tayo sinusukat sa intensyon, kundi sa pattern ng gawa. Pwedeng gusto mo talagang tumupad, pero kung ibang resulta ang lumalabas every time, iba pa rin ang dating sa tao. Hindi nila iisipin na bad ka, iisipin lang nila na hindi ka reliable. At yun ang pinakamatinding killer ng respeto, kasi ang respeto grounded sa tiwala, kapag nawasak ang isa, bumabagsak pareho. Minsan maliit lang ang miss, pero malaki ang epekto sa perception. Late na text reply, hindi natuloy ang lakad, project na hindi binalikan. Walang sigaw, walang drama, pero ang tingin sa'yo, nagiging backup option, hindi priority. Maybe person ka tuloy, yung okay ka lang. Yung hindi ikaw ang pinakauna na naiisip pag kailangan ng seryosong reliable at consistent na tao. Hindi brutal pero totoo. Pero magandang balita nito, madali itong ayusin, basta handa ka maging brutally honest sa capacity mo. Mas mabuti ang small yes na kayang tapusin kaysa big promise na hindi kaya dalhin. Learn to say no para mas kaya mong mag-deliver sa mga tunay na oo. Kada beses na tinutupad mo ang sinabi mo, para kang nagde-deposit sa credibility bank, diyan unti-unting nabubuo pabalik ang totoong respeto. Ang respeto, hindi hinahanap o pinipilit. Hindi mo kailangang humingi ng approval sa lahat ng tao. Kapag tama ang gawa at prinsipyo mo, halata na agad. Kapag huminto ka sa paghabol ng validation at nagsimula kang mamuhay ayon sa sariling standards, bigla mo lang mararamdaman, hindi mo na kailangan tanungin kung nirerespeto ka kasi halata na, ang kilos mo ang nagsasabi ng lahat. Lahat ng attitudes na tinalakay natin, hindi fatal flaws, habits lang sila. Kahit sino, pwedeng magbago, basta aware at handa gumawa ng effort. Tanungin mo lang sarili mo, alin sa walong habits na ito quietly kumakain sa respeto ng tao sa'yo? Hanapin ang ugat, i-address ang pattern, at dahan-dahang babalik ang tingin ng tao sa'yo. Small shifts lang, pero malaking epekto sa relasyon at perception ng iba. Ang tanong ngayon, ano ang susunod mong gagawin sa very next conversation mo? Makikinig ka ba bago magsalita o uunahan agad? Aako ka ba sa responsibilidad o sisihin ang iba? Magsisimula sa simpleng pagpili, pero unti-unting magbubuo ng reputasyon na hindi lang nakikita, kundi nararamdaman ng tao. Respect is earned, hindi ibinibigay ng basta. At kapag nasanay kang gumalaw ng tama, makikita mo agad ang resulta.
Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting. Go find your next victim. Close my eyes, addicting.